Ang Diyos at ang kanyang mga mamamayan. Pasalamatan niyo ang Panginoon. Sambahin niyo siya. Ihayag sa mga tao ang kanyang mga ginawa. Awitan niyo siya ng mga papuri. Ihayag ang lahat ng kamangha-mangha niyang mga gawa. Purihin niyo ang kanyang banal na pangalan. Magalak kayo, kayong mga lumalapit sa Panginoon. Magtiwala kayo sa Panginoon at sa kanyang kalakasan. Palagi kayong dumulog sa Kanya. Kayong mga lahi ni Abraham na lingkod ng Diyos, at mga lahi rin ni Jacob na kanyang hinirang. Alalahanin ninyo ang kahanga-hanga niyang mga gawa, mga himala, at ang kanyang paghatol. Siya ang Panginoon na ating Diyos. Siya ang humahatol sa buong mundo. Hindi siya makakalimot sa kanyang pangako kailanman. Ang kanyang pangako para sa maraming salinlahi. Ang pangako niya kay Abraham, gayon din kay Isaac. Ipinagpatuloy niya ang kasunduang ito kay Jacob, at magpapatuloy ito magpakailanman. Sinabi niya sa bawat isa sa kanila, "Ibibigay ko sa iyo ang lupain ng Kanaan bilang pamana ko sa iyo at sa iyong mga angkan." Noon ay iilan pa lang ang mga mamamayan ng Diyos, at mga dayuhan pa lang sila sa lupain ng Kanaan. Nagpalipat-lipat sila sa mga bansa at mga kaharian, ngunit hindi pinahintulutan ng Diyos na apihin sila. Para maprotektahan sila, sinaway niya ang mga hari na kumakalaban sa kanila. Sinabi niya, "Huwag ninyong galawin ang hinirang kong mga lingkod. Huwag ninyong saktan ang aking mga propeta." Nagpadala ang Diyos ng taggutom sa lupain ng Kanaan. Kinuha niyang lahat ang kanilang pagkain. Ngunit pinauna na niya si Jose sa Ehipto upang sila'y tulungan. Ipinagbili siya roon upang maging alipin. Kinadenahan ang kanyang mga paa at nilagyan ng bakal ang kanyang lieg hanggang sa nangyari ang kanyang propesiya. Ang mga sinabi ng Panginoon na naganap sa kanya ay nagpatunay na siya'y matuwid. Pinalaya siya ng hari ng Ehipto na namamahala sa maraming tao at ginawa siyang tagapamahala ng kanyang palasyo at mga ari-arian. Bilang tagapamahala, may kapangyarihan siyang turuan ang mga pinuno sa nasasakupan ng hari, pati ang kanyang mga tagapayo. Pagkatapos pumunta si Jacob at ang kanyang pamilya sa Ehipto, na lupain ng mga lahi ni Ham, at doon sila nanirahan bilang dayuhan. Pinarami ng Panginoon ang kanyang mga mamamayan.
at naging makapangyarihan kaysa sa mga Ehipsyo na kanilang kaaway. Pinahintulutan ng Panginoon na galitin at lokohin ng mga Ehipsyo ang mga mamamayan na kanyang lingkod. Sinugo niya si Moises na kanyang lingkod at si Aaron na kanyang hinirang. Ipinakita nila sa lupain ng mga lahi ni Ham ang mga himala na ginawa ng Diyos. Pinadilim ng Diyos ang lupain ng Ehipto, ngunit sumuway pa rin sila sa kanyang mga utos. Ginawa niyang dugo ang kanilang mga tubig, kaya namatay ang kanilang mga isda. Napuno ng palaka ang kanilang lupain, at pinasok pati ang mga silid ng kanilang mga pinuno. Nagutos ang Diyos at dumating sa kanilang lupain ang napakaraming niknik at langaw. Sa halip na ulan ang ibinigay sa kanilang lupain, yelo ang bumagsak na may kasamang mga kidlat. Sinira niya ang tanim nilang mga ubas, mga puno ng igos at iba pang mga punong kahoy. Sa kanyang utos dumating ang mga balang na hindi mabilang, at kinaing lahat ang kanilang mga tanim, pati ang mga bunga nito. Pinatay ng Diyos ang lahat nilang panganay na lalaki. Pagkatapos nito, pinalabas niya ang mga taga-Israel sa lupain ng Ehipto na wala ni isa mang napahamak, at may dala pa silang mga pilak at ginto. At sa kanila'y wala ni isa mang napahamak. Natuwa ang mga Ehipsyo nang umalis ang mga taga-Israel, dahil takot sila sa kanila. Sa kanilang paglalakbay, naglagay ang Diyos ng ulap na lililim sa kanila sa init ng araw, at kung gabi apoy naman, upang magbigay sa kanila ng liwanag. Ang mga tao'y humingi ng makakain, at pinadalhan sila ng Diyos ng mga pugo, at binusog niya sila ng pagkain mula sa langit. Pinabitak niya ang bato, at bumukal ang tubig. Umagos ito na parang ilog sa tuyong lupa. Ang lahat ng ito ay ginawa ng Diyos dahil hindi niya kinalimutan ang kanyang pangako kay Abraham na kanyang lingkod. Pinalabas niya sa Ehipto ang kanyang mga mamamayan na masayang masaya at sumisigaw sa kagalakan. Ibinigay niya sa kanila ang mga lupain ng ibang bansa. Pinamana sa kanila ang pinaghirapan ng iba. Ginawa ito ng Diyos upang sundin nila ang kanyang mga tuntunin at kautusan. Purihin ang Panginoon!